So mga idol, nag-usap na kami ngayon kung paano yung cobra hulihin. Ayan, nahulihin na namin yung cobra gamit yung dala. Nandito kami ngayon mga lodi sa ano, sa Taichung.
Pero ito, nakita na natin mga idol.
Ayan. Huli kami ngayon ng ano, ng malaking isda. Mga lodi.
Papakainin natin yung cobra.
Idol, marami yatang orange dyan sa harap mo. Ayan, ayan, ang lalaki. Ang lalaki sa orange yan, nasa harap mo lang, idol. Nasa harap mo lang, yan, nasa harap mo lang mismo. Yan dyan, sa harap mo lang mismo, yan. Yan, hagisan mo, pabilugin mo. Gandahan mo bilog. Ayun, sakto. Ay, sakto. Ganda ng hagis. Huli?
Dami niya.
Pasok ba? Baba ka dyan, sigurado yan. Oh, baba ka dyan. Uy, swerte mo idol, hindi ka bumaba. Ano? Ayan ang mga lodi, binaba na talaga kasi ano. Ay, huli, huli. Huli, ay, huli yung orange. Kunin mo idol, hindi mo makuha yan. Kailangan mong anuhin yan dun. Mababaw lang yan dyan. Huli, huli. Marami, marami. Marami, marami, marami. Ay, ang dami, ang dami, ang dami. Hinay-hinay mo, idol. Hinay-hinayin mo. Hinay-hinayin mo, hinay-hinayin mo. Makawala yan, makawala. Linaw ng tubig ngayon, mga lodi, oh. Kita agad yung isda, oh. Spring yan, spring yan, idol. Kinagat ng isda yung spring. Ay, yan, yan, ganda, ganda. Ganda ng huli. Ay, laki. Ayan, ayan na, ayan na, mga lodi. Tanggal. Tanggal ang sabit. Pagkatanggal ng sabit, sabit ulit. Ay, ang laki. Ala.
Nakatakas yung iba, idol.
Ha? Nakatakas?
Nakatakas yung iba. Pero buti pa rin. Yun, oh. Ay, yung isda, idol. Ang gaganda, oh.
Yan na, yan na, yan na, mga lodi.
Oh. Ay, yun, oh.
Uy!
Ang laki, grabe.
Uy! Grabe, ang laki.
Ang laki. Ang laki, ah. Ang laki niya, idol.
Ang laki, lodi.
Ito yung buta ko, idol, oh.
Ah, grabe, sinlaki ng buta.
Grabe. Oh.
Sinlaki ng buta, oh.
Grabe to, mga idol.
Ganda.
Ano, ito ang pinakamalaking nahuli natin, oh. Orange, oh.
Ang lapad, idol.
Grabe, oh.
Dalawang dangkal yan. Na, pa-picture ka.
Eh, angat mo, idol.
Ganda, oh. Bagay na bagay sa suot mong ano, sa suot mong damit.
Oh, grabe, oh. Ito, ang laki nito, oh.
Ano? Lapad, no?
Grabe, oh. Ang lapad.
Lapad oh.
Laki no?
Ang taba.
Laki no?
Tingnan mo, tingnan mo.
Ang taba niya, oh. Tingnan mo yung bumpy head niya, yung bumpy head niya sa ulo.
Oh, ito, no?
Ay, grabe, ang laki.
Grabe.
Yung masarap dyan eh.
Yung bumpy head, no? Malaman, no? Malaman pala yan, idol.
Sarap iprito nito. Oh, ay, Rico, Rico, Rico.
Ano yan eh? Carnivorous na isda.
Oh?
Kumakain niya ng pagpain mo mga karne. Malakas kumain yan. Lalo na pag halimbawa ang pain mo eh shrimp. Ano ba si shrimp yung Tagalog?
Hipon.
Hipon yan, hipon. Kumakain yan. Malakas kumain yan, ganyan.
Ah. Dito na nga natin mga idol.
Ayan, nilagay na.
Hirap. Oh, grabe oh.
Lapad eh.
Wow.
Wow.
Lapad eh. Kintab ang ano pati ng kulay oh.
Ang ganda ng kulay.
Orange na orange. Ito ang walang tatalo dito mga idol. Oh. Walang tatalo dito.
Ano yan eh? Native na tilapia.
Native yan. Ah. Ayan oh.
Native. Native na tilapia.
Wow.
Wow. Sarap. Lami kaayo.
Lami, lami. Apat lang.
Apat lang. Nakalabas yung iba, idol eh. Ayan.
Ay, namimingwit mo sa baba.